Sa ano, aklat ng James.
James, okay.
Santiago chapter 1 verse 2 hanggang 8. English po sa akin, mahirap na magpaliwanag dito.
Oo, English din itong gamit ko ngayon.
<laughs> Sabi dito, no?
Pero meron naman tayong sa mga Google, Google. Or sa mga
Yan po, James chapter 1
James po, ano po? James.
James 1.
verse 2 hanggang 8.
Oy, maganda to.
<clears throat> Sabi po dito, no?
Number, ano, verse 8.
Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you.
Hmm.
But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave
Yes.
Amen.
of the sea, blown and tossed by the wind.
Mm.
By the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do.
Hmm.
Panalangin.
Amen. So,
Wala pang panalangin, di ba?
ah?
Nanalangin ka na?
<laughs> Wala na lang pa ba tayo ulit?
Ay, nanalangin na ba yun?
Hmm.
<laughs> Yung opening prayer natin?
Ah, okay.
O mananalangin pa ulit?
Akala ko parang nag-testimony ka lang tungkol sa ano.
Hindi, nanalangin na tayo kanina.
Nanalangin na ba?
Nagsisimula na po.
Ay, hala, baka na ano ako.
<laughs>
Na <laughs> oh, sige, sige.
So, yan, no? Tulong-tulong na lang tayo. <laughs>
Oo, pwede naman.
Hmm.
Tulong share-share na lang. Sana unawaan.
Oh, share-share na lang tayo. Kasi sinabi dito, no? Lahat daw tayo ay nakakaranas tayo ng pagsubok, yung testing.
<clears throat>
Pero alam niyo po, sinabi ng Panginoon, sa hindi ko lang alam kung anong, dito lang din yata eh, na hindi naman si Lord talaga yung nagbibigay, yung sumusubok sa atin. Diba?
Hmm.
Kaya,
Depend. Meron din yung kaaway niya.
oo, kaaway niya talaga yung sumusubok.
Pero maano mo kasi yung sa kaaway niya, parang bad kasi yung experience natin.
Mm.
Pero yung kay Lord, test yun sa faith natin sa Kanya.
Mm.
Pwede kung nasa sa'yo kung ano, paano mo siya ano eh, yung kahulugan ba? Bakit may nakaranas ako ng mga ganito?
Mm.
Kasi ako nakaranas pa rin ako eh, kahit na kay Lord ako eh.
Mm. Oo.
Sobra yung mga naranasan ko.
Talagang may pagsubok pa rin talaga.
No, akala ko nga, minsan nasabi ko, parang nag-aano kasi yung faith din natin. Nangingilabot na naman po ako talaga.
Mm.
Yung bang masabi ko, Lord, di ba, ikaw lang naman ang sinasalita ko. Sus, ganun mga, yung mga trials ko na ganyan, tapos alam ng mga tao, paano maniniwala ang tao kung palagi akong nagkaroon ng trials? Pero may word na ang trials natin ay to test our faith.
Mm.
Like Abraham, di ba? Isa talaga yan sa akin, halimbawa si Abraham eh, kung paano siya yung faith niya talaga kay Lord. Kasi ultimo nag-iisang anak, eh, is willing siya na i-ano eh, dahil of faith, yung faith niya.
Mm.
Pero God 'Di ba nag-provide ng another kaya nakaka-amaze yung faith ni Abraham.
Nag-provide si Lord. At saka yung kay Job.
Oo.
Yun, pero dun 'no, pinakita na nag nabasa mo ba yun, yung naghingi si Satanas ng permission kay Lord, 'di ba, na susubukan niya daw,
Mm, mm. Hmm.
Hmm.
'di ba, eh, pinayagan naman ni Lord kasi alam niya naman na tapat si Job sa kanya,
Hmm.
Hmm.
'no?
<unintelligible>
Hi po.
Tara, <chuckles> saglit lang kami be.
Ay.
Saglit lang.
<laughs> Saglit lang kami be, ha. <chuckles> So, yun. <laughs>
<chuckles> So yun yung kay Job ano ano, nag-ask ng permission si kay oo.
Oo. Oo, si Satan para subukin siya.
Hmm.
Pero meron doon siyang ano na, wag mo siyang saktan, yung
Mm, 'wag mo siya
Hmm.
sinabi.
saktan.
Oo, pinahintulutan siya kasi to test nga ang faith ni Job kay Lord kasi faithful servant nga siya, 'di ba?
Mm. Ang faith, oo. Mm.
Pinagmalaki siya ng Panginoon na faithful servant. Sige nga, ito namang si ano, sige nga
Oo nga. <chuckles> Sige.
Hmm.
kung totoo ba ang siyang faithful servant, gano'n. So, sabi niya, "Oh, sige, pero wag mo siyang saktan." Yun nga, nagkaroon man siya ng mga sakit-sakit pero hindi siya namatay 'no.
Mm. Oo.
Hmm.
Or ano lang yung gano'n, pero yun nakakaano din yung
Grabe yung pagsubok niya 'no, pero kung ako siguro yung parang
Mm.
Hindi mo kakayanin.
Oo.
kasi nga may time na parang konti lang, aba reklamo na ako agad, "Lord,"
Hmm.
Oo.
yung, naghihintay nga lang kami ate ng flight.
Mm.
Diyos ko Lord, ang tagal naman, akala ko ba kalooban mo ang tagal naman. Pero alam mo yung naglalakad ako din sa Mandai, naisip ko talaga sobra talagang naramdaman ko yung ano, sabi ko, talagang hindi mo mako-compare yung kalooban ng Diyos sa buhay
<chuckles> Gano'n tayo.
Mm.
mo. Kasi nung nandito na ako, na-realize ko na, oo nga 'no, bakit ko pa nasabi yung gano'n kay Lord, eh, parang normal lang naman na nandito ako, yung parang sa excitement na nararamdaman na gustong-gusto ko na talaga Lord.
Mm, mm. Hmm.
Parang gusto mo ng 'pag hindi binigay sa'yo agad parang naninisi ka na agad.
Oo.
Pero 'pag nandun ka na sa bagay na hinihingi mo, parang wala naman pala, normal lang naman pala. Parang gano'n, hindi sapat na maging dahilan yun para
Mm.
Mm.
sisihin mo, "Oh, bakit ang tagal? Akala ko ba okey na." <chuckles> 'Di ba?
Tapos sasagot si Lord, "The best is yet to come."
Grabe. Oo, oo, tsaka yung timing talaga niya, oo.
Yes.
Kailangan mo lang talagang magtiwala. So, yun.
Sabi nga din dito sa ano, sabi nga dito ano, but when you ask, you must believe and not be doubt, because the one who doubt is like a wave of the sea.
Mm. Mm.
Yun, pag, di ba, nasabi ko kay ate ko nung nag-meet kami na ano, once na prinay mo, once na Lord, I commit all to you.
Hmm. Mm.
Commit mo talaga lahat ng paraan na ano, lahat ng paraan na May paraan na naka-ready si kaaway pero mas maganda yung paraan ng Panginoon.
Ano pala naman mm.
So, ano, for example ano, yun nga yung sinabi ko noon na ano, naghihintay ka ng sasakyan pero yung hinihintay mong sasakyan hindi ka sinakay, ta's may nangyari pala.
<chuckles> Oo.
Tas ano, "Ba't hindi ako sinakay, akala ko ba ano, ayaw mong ma-late ako, Lord."
Mm. <laughs>
Tas yun, may the best reason pala kung bakit nilagpasan ka ng sasakyan na yun.
True, mm. May gano'n totoong nangyayari yun, 'di ba?
Mm, mm, opo.
Mga redirections, mga waiting, may mga dahilan talaga si Lord kung bakit.
Hmm, mm. Opo, opo. Tama.
Hmm, 'di lang natin nare-realize, pero 'pag itinawid na tayo ng Panginoon na-realize na ano, may nangyari ng ganito nalaman natin, ah, kaya pala dun lang natin mare-realize.
Hmm. Mm.
Yung sa'kin nga yung pagmamadali ko na makarating dito, talagang merong point kasi na parang naiinip na ako, yung parang nade-depress na ako, ang tagal naman, wala na akong walang
Tama. Hmm. Mm.
Ilang buwan ka pala naghintay nun?
trabaho.
Hmm.
Ilang months ba, 8, 9?
Mm.
Ah, tagal din pala.
Basta matagal po, matagal po.
Ikaw, Merl, ah, ganun din?
Same lang po.
Mm, ta's wala pong trabaho 'di ba?
Ah. Mm, tapos spend money pa 'no, na malaki ang ano, spend.
Tapos oo, mm. Parang mapapaisip ka na, ang tagal naman. Parang ang tagal ko na nagpe-pray, ang tagal ko na naghihintay, wala pa rin. Parang maaano ka, ta's ako nun habang nag-a-apply ginawa ko na talaga lahat. <chuckles> Talagang ano, ta's naghihintay kaya hindi mo talaga mako-compare.
Mm. Oo. Talaga tapos ano, ang Panginoon nagmo-move yan ng hindi natin alam.
Oo, totoo.
Kaya 'pag ano nag-aano nga ako, eh, minsan nagi-guilty ako kasi ano, yung mga hindi pinagkaloob sa akin nagrereklamo ako, samantalang yung mga hindi ko nafi-feel or hindi ko namamalayan ginagawa niyang milagro sa buhay ko, hindi ko yun naa-appreciate.
<chuckles> Mas mo. Mm. Hmm, 'Di mo na-appreciate.
Oo, kaya minsan, sorry Lord.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Oo, pa-sorry ka na lang.
Kasi minsan yung hiningi natin, hindi yun ang na dumating, iba yung dumating.
Mm.
Though oo, iba yung dumating pero ano, sa kalooban ng Diyos yun ay the best.
Mm. Mm.
Mm.
Kasi hindi ayun nga, hindi natin namamalayan yung mga binibigay niya na the best na pala yun.
Oo, ta's sa iba pa tayo nakatingin.
Mm, sa iba pa rin tayo nakatingin parang
Parang hindi naman 'to yung pinag-pray ko. <laughs>
tapos ano, dito sa ano, don't doubt sabi niya. Tapos alam mo yung nanalangin ka na ano, gusto mo ng example gusto mo ng sasakyan.
Mm, don't doubt. Mm.
Tapos binigyan ka ng bike.
Mm. <chuckles> Yun pala para
Hindi ba? Tapos
Parang ako, <laughs>
maging healthy ka. <laughs>
<chuckles>
binigay sa akin itong ano, ito.
Tapos bakit gano'n? Eh, question na tayo agad, bakit gano'n?
Mm.
Ganito yung pa talking to experience.
Mm.
Ako kasi nag-pray ako. Parang testimony ko na din po 'to.
Mm.
Nung nasa Pilipinas ako, "Lord, binigay mo sa'kin ang project na 'to, kailangan ko ng 6 digit
Hmm. <laughs> Sa sahod.
na sahod." Yun pa, lesson learned, dapat 'pag nag-pray ka pala, be specific.
6 digits, anong digits?
Hindi ko pala sinabing ano, peso.
<chuckles> Pero.